Yung aking lulutuin ngayon, kare-kare, ito pata, talong, puso, sitaw, pichay, at saka peanut butter. Ito pa, ilalagay ko. At saka, yung bagoong mamaya. Yan. Ilutuin ko yan para may sausawan ng kare-kare. Ayan, magluluto tayo guys ng kare-kare. Kulo na ang tubig. Ilagay natin ang sitaw. Sitaw. Saglit lang naman yan. Ito naman ay pichay. I-ano din natin, half cook lang naman yung luto nito. Ihulog lang natin mamaya pag malapit na maluto yung kare-kare. Puso ng saging. Puso ng saging. Yan. Half cook lang naman yan. Guys, tanggalin na natin ang puso ng saging. Pinatay ko na, baka ma-overcook. Ganyan lang ako pag nagkare-kare dito. Luto na yan. Ilagay ko na lang mamaya pag naluto na ang karne. Lagay natin mantika. Iprito natin konti yung baboy.
Ano yan, pata? Takpan mo muna natin. Lagay natin ang bawang. Igigisa natin. Ako naglalagay ako ng luya. Yan.
Dinig niyo ba yung ano na
Yan. Sibuyas, laurel, paminta.
Yung
Sabay na yan.
ako, hindi ko pinapakain sa
Isalin mo natin dito. Kaya ilalaga ko na yan.
Papalambutin.
para
Hindi ko masyado tinusted yung taba.
Sa'yo, Teresa Tambon Miranda. Ayan. Pagyak lang kayo.
Takpan natin.
Pagyak.
Ayan, ilagay muna natin itong curry powder.
Na lang natin.
Yung mix na ito. Mix na ito.
Sabi ni ano eh. Opo, nakakonfine ulit si Vincent
Kare-kare mix.
Buti po walang pasok mga estudyante.
Yan.
Kaya nga eh. Dito din wala rin pasok. Pati sa Muntinlupa dito wala. Maulan eh. Dahil ano daw yun sa bulkan, sabi ng aking kananay dito sa ano namin, sa team namin.
Lagyan natin ng konting asin.
Yung ano daw, sa volcano.
Konting asin lang. Kasi may bagoong pa yung mamaya. Konting magic lang. Tapos, takpan natin.
Kasi araw-araw na
Butter. Lagay ko muna dito para matansya ko kung gaano kadami. Kasi pangpalapot ito, di ba?
ito ang ano, abala sa aking pagla-live, yung mga alaga dito.
Yummy na yan.
Kaya makapagsalita na ano.
Yan, takpan natin. Puso ng saging. Puso ng saging. Sunod itong sitaw. Sabay-sabay na yan. Saka, Talong. Yan. Hindi ko na pinirito yung talong. Hindi naman kailangan ito. Yan. Yummy na yan. Hindi lang tayo magkare-kare. Padiskarte tayo mga Pilipino. Una ang pitsay para hindi malata ang gulay. Ma-overcook ba? Yan. Ilagay natin. Napakuluan ko na itong pitsay kanina eh. Kaya kunting ano na lang yan. Maluluto na yan. Ganyan lang magkare-kare tayo. Lutong bahay lang talaga. Kami kasi guys, hindi kami bumibili talaga ng lutong ulam. Puro luto talaga ginagawa ko sa pamilya ko. Hindi bali mapagod ako basta binibili ko sa kanila luto. Ayan na guys, ang aming kare-kare. Tapos na ho yan, malapit na maluto lahat ng gulay. Yan. Yan, kare-kare na pata ng baboy. Tapos na ho ang aking pagluluto. Pagigising ng aking panganay para magkain. Papasok na sa school. Ayan na guys. Ayan. Magigisa tayo ng bagoong para sa kare-kare. Yan. Sabay na natin lahat yan. Bagoong. Lagyan natin ng suka. Asukal.
Da.
Tatlong kutsara. Ay, tatlong kutsara. Maalat kasi yung bagoong niya sa palengke. Pamintang powder.
Ba't mapuli apoy?
Kunting bitchin. Yan guys, maluluto ng aking bagoong para sa kare-kare. O, di ba? Nagmamantika na ho yan. Luto na yan.
Patayin na natin. Ang aking bagoong, tapos na rin. Diba?